Siguro ngayon lang kayo makakita ng kotse na lumalakad. Imbes sakyan ng tao, ay binubuhat ng tao.
What? Kapunta to the moon.
Road trip, brom brom, curse curse, sum sum, supik, no rom, mga mata na mamula.
Paano nga ba namin ito ginawa?
Ngayon ay magbibiyak muna tayo ng kawayan.
Pagbiyak ng kawayan ang una naming ginawa dahil kawayan ang gagawin naming eskeleto ng aming sasakyan.
Bali ganitong sukat lang guys ng aming kotse ang gagawin. Ganitong sukat ng gutter na ito.
Wala kaming ibang ginawa sa loob ng kalahating araw kundi magbiyak lang ng kawayan.
Bali ito ang gagawin namin pambubong sa aming sasakyan. Tapos ngayon naman ay ang gagawin namin ay gagawa kami ng chassis. Ito. Ito guys, kumbaga sa kuwan, ito ang pangilalim sa aming gagawing sasakyan.
Na-excite ako matapos ang kotseng ito dahil magro-road trip kami papuntang Tabaco gamit ang sasakyan na ito.
Gusto ko lang sabihin sa inyo na ang sasakyan na gagawin namin ay collaboration ng Ferrari.
Weh!
Yo, what's up? Tanghali na at kailangan na naman natin kumayod.
Usap sa kanila, kailangan naman kumayod!
Alauna na tapos na kami magbiyak ng kawayan at ngayon, aasimbulin naman namin ang aming eskeleto ng aming sasakyan.
Ito ang ating plano sa gagawin nating sasakyan. Bale ito ang chassis. Bale ito ang chassis. Tapos, yan. Ang uunahin natin yung kabilang kabuwang ng kotse. Bale, ang kwenta!
Tinali lang namin ito ng straw at inasimbol namin hanggang sa maging hugis kotse. At sobrang enjoy ng ginagawa namin ito dahil para lang kaming naglalaro.
Sabi ko, ang ganda.
Ang ganda guys.
Manila,
Brum brum, curse curse, sum sum, supik, no rom.
So bale ito ng skeleton ng aming Ferrari guys. Boom boom! Hey yo, what's up day two at magbububong na kami ng aming sasakyan. <laughs>
Day two na at hindi pa namin tapos ang ginagawa naming sasakyan. At sobrang matrabaho rin kasi to.
Ito guys, plastic na charol na naman ang aming gagamitin. Ito kasi ang gagamitin namin kasi pag naglakad na kami papuntang Legazpi ay kung umulan man hindi siya mababasa o masisira. Time lapse! Ito na ang itsura ng aming Ferrari. Napakalayo pa sa katotohanan guys. <laughs>
Konting kembot na lang at malapit na matapos ang aming kotse. At sobrang nag-i-enjoy talaga kami sa ginagawa namin. Para kasi kaming bumalik sa pagkabata.
Ito na guys, kunting-kunti na lang tapos ng aming Ferrari.
So ngayon naman guys, naglalagay na kami ng windshield.
Sa kapunta to the moon, road trip, brom brom, skis skis, chill chill, boom boom, skis skis, talalala, walalala, la.
For a living.
I'm living for what I am, yes!
Sa araw na ito ay hindi pa talaga totally tapos ang aming kotse. Dahil marami pa kaming idadagdag dyan. Wala pa dyan ang side mirror, ilaw, manibela. Abangan nyo na lang guys sa susunod naming challenge dahil ang kotseng to ang gagawin naming sasakyan papuntang Tabaco.
Ang kotseng ito guys ay hindi pa tapos. Abangan nyo guys kami sa Tabaco, magjo-joyride kami gamit ang kotseng ito. So bale ang kotseng ito guys ay ginamit lang namin ang mga materyales rito ay kawayan, plastic na charol, tapos plastic na ano ni? Plastic na silag. <laughs>